Welcome to my channel. Pwede pala mabawasan ng 365 watch hour sa YouTube. Lalo na pag hindi ka active. Yes po, totoo po yan. Ang gusto po kasi ni YouTube, palagi kang active. Yes. Palagi kang active. Palagi kang nag-upload. Tapos mga original video dapat, mga original video. Akala nung una, hindi nababawasan yung watch hour sa YouTube. Nababawasan din pala. Pag sayang na sayang nga pag nabawasan yung watch hour kasi lalo na pag matagal mong pinag-ipunan. Tapos hindi mo na pakikinabangan kasi matagal. <laughs> Kaya dapat palagi kang active at nag-upload kay YouTube para mabilis lumaki ang iyong watch hour. Nung una, mabilis, mabilis dapat. Saka kailangan original video, upload mo. Lagi original video. Dapat mga original video. Yan gusto-gusto ni YouTube. Tapos active ka pa. Active. Sayang naman pag nabawasan yung watch hour. Kasi hindi ka naman na-active palagi. Tapos pag inabutan ka ng 365 days, posible mabawasan yung watch hour kasi hindi ka active. So gusto niya YouTube kung active na active ka. Kaya palagi kang active. Pwede mabawasan.